Ginisa ang Social Welfare and Development Department ng mga senador dahil sa dami ng kanilang contractual employees. Sabi ni Social Welfare Chief Rex Gatchalian, higit 6,000 ang kontraktwal na social worker. Ang iba pa nga raw, ayon kay Senator Raffy Tulfo, nasa 15 taon nang nagtatrabaho pero hindi pa rin regular.
Yung sinubmit po namin, Madam Chair, na plan looks into tenure, yung pinakamatatagal muna na social worker ang mauuna, and then the second.
Exactly.
Nasubmit na po namin yon.
Ano pong response ng DBM?
Tight fiscal space. But nakikipagtulungan ho kami sa kanila.
Kasi yung mga nasa private institution, private company, na kapag nasusumbong, inuutusan natin tayo mataga-gobyerno na, oy, bawal yan sa contractualization, kailangan i-permanent na yan, etc., etc. And yet tayo sa gobyerno, hindi natin nagagawa.
Dagdag ni Tulfo, nabanggit na niya ang problemang ito noong nakaraang taon. Ngunit ang sagot lagi, titingnan lang. Ayon kay Senator Imee Marcos, malaking issue talaga ang kontraktwalisasyon sa departamento.
At ang number one violator ng endo, eh talaga gobyerno mismo. Ang number one sa gobyerno na pinakamaraming endo, kayo, DSWD. Kasi wala namang ganito kataas eh, na 41, 44%. Nakakasindak naman, halos kalahati, eh talagang hindi permanent. Tama ba yun, gobyerno? Napakasama naman nating halimbawa.
Nangako si Gatchalian na kakausapin niya si Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ukol dito. Kinwestiyon din ng mga senador ang pagtugon ng Social Welfare Department sa pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon, lalo na't apektado rito ang bagong likhang Negros Island Region.
Pumuputok yung bulkan. Yung boundary ng bulkan ay NIR. Yung kabilang boundary ng bulkan ay Negros na yon. Yung isang boundary ay sakop naman ng nagre-report daw yung DSWD sa Cebu. Yung isa sa Dumaguete. So sino po ang tutugon? We're now having some issues on the ground regarding the Kanlaon eruption.
Madam Chair, when the first round of eruptions happened, I went there and we made sure that the two regional offices were talking to each other. Both of them were on site in their respective boundaries.
Ayon kay Gatchalian, kinakailangan lamang na may tamang koordinasyon mula sa kanila upang may magdedirect sa mga apektadong local government unit. Nasa higit 229 billion pesos ang panukalang budget ng DSWD at attached agencies para sa 2025. May pagdinig din tungkol sa budget ng Dangerous Drugs Board at Philippine Drug Enforcement Agency. At dito napag-initan ni Senator Bato de la Rosa ang DBM matapos sabihin ng DDB na kahit na nakalagay sa isang special provision na maaari nilang gamitin ang collection nilang nasa 90 million pesos, 77 million lang ang na-disburse.
Para tayo <laughs> gago dito, gawa tayo na gawa ng batas, tapos ayaw sundin ng DBM, di ba?
Sabihin nyo, kayong nagbabayulit DBM ng batas. Otherwise, huwag na tayo mag-budget hearing ito. Kayo na lang gumawa ng sarili niyong batas doon para kayo rin mag-implement.
Mahigit 504 million pesos ang nasa panukalang 2025 budget ng DDP, mas mataas ng 20% mula sa pondo para sa 2024. 3.8 billion pesos naman ang 2025 budget ng PDEA. Para sa Agenda, Agatha Gregorio, BNC.